Okay guys, good morning. Ah, papalaot na kami ngayon. Punta kami sa aming spot na ma medyo malalim. Nasa four hundred meters. Update ko na kayo mamaya pagdating kasi ano pa, medyo malayo-layo pa, mga isang oras na biyahe. Sige mga guys, update ko lang kayo mamaya. Mga guys, twenty-one knots ang takbo namin. Oh, kilometers per hour pala. twenty-one kilometers per hour. Dito na kami sa medyo malalim pero malayo pa sa spot. Wow, yung iba oh. Okay guys, update. Ang daming dolphin. Dolphins everywhere. Tumatalon sila guys. Malalaki yung iba. Kalimutan ko yung pangalan pero family ng dolphin.
Gawa na ba?
Basikin nulik na na call. Nandito kami guys sa malalim na spot. Medyo malakas yung current konti.
Tulo pa to.
Medyo nag-iiba yung direksyon namin.
Latakam sa
Oo, oh, balik na to. Sige lang.
sa konti.
Basta ulik na na call. Ito guys, ang kulari. Nagsabi sa akin. Dulik na na kulaw. Huli ka. <laughs> Ulik, ulik all.
Hmm.
Tiga. Hindi pa, inainaya lang mo pababaw, hindi pa gulpiya, maubos ang persa mo karon na. Pedalom todo na, tapos pababaw na inaya lang kay pila kay man gid sina karon madulaan persa na inaya lang na. Ulik ang kul tayo. <laughs> Oh.
Was. Ah, kung ginanap
Ariya pa kay isa kay dugay-dugay pa na tayo kay ano.
nakakbang ko kay nakaisa way mo ma.
Ah. Siling niya gani ko no. Nga nagdalom na gid, basta ginulik na na. Na mag magpababaw ka lawiga gid para makadamo ka galing na na galing kay bangga sa kawayan daguro ay. Kay ipadalom tudo na para makadamo ka. Nan buga bisa ka sagad ba. Ay uwa kaya hindi maano kay ulik muna na. <laughs> Guys, iputol-putol ko lang yung video kasi yung storage ng cellphone natin medyo ano na, extremely low na, dangerous level. Update ko na kayo mamaya pag malapit na maangat. Okay guys, si Uncle. Gabugat ko nung gabugat. Wala pa man na di. Kitaon. <laughs> Isda ni guys, isda. Basi ruby snapper ni nga tatlo kilo lang ko lati namin sa buwan ko.
Hindi pa gulpi habalik. Alalay lang sa galing. Pit na lang na. Ilo na ho. fifty na lang. fifty meters guys. Lima na lang kakulor ah. Medyo pasensya na kayo sa pag-video ko kasi nagbabalance ako. Medyo ano kasi. fifty meters guys. fifty meters. Malapit na yan siguro. Oh. Open pa ako messenger ako. Online pa ako. Kala ko na stop yung video. Na ano pala. Na may nag-chat sa akin. Malapit lang mga guys. thirty meters guys.
Dahil sa itong paon.
twenty meters. Malapit na lang. Malapit na.
Na kay gabugat ito.
Green tapos ano na lang eh. Brown. Hindi ko makita oh. Ara na guys. Ara na. Itom na liwit nga puti cool. Dua ka bilog, isda, dua, lambing. Aywa. Lambing guys.
Ara raw.
Oh, alsa, ara na gani. Alsa, ara pa isa sa dalom.
Sayo.
Putong ah. Sige, isulod. I, sige. I-book, book siya na, i-book ilalay, i-book siya ang reel. Open. Open. Oh. Guys. Lambing guys, dalawa. Uli ang kulare. Iba yung na ano namin na spot. Punta tayo dun sa perfect na spot eh. Sige. Ano guys? Okay.
Kaya butang darom.
So, okay mga guys.
Kigaw amon ko, katulugon ko.
Uwi na kami. Medyo sa laot kanina malakas yung current. Tawag sa amin bali. Yung salungat sila ng hangin. Pauwi na kami. Ito si Uncle Laren kasama. Si Uncle Laren nakahuli din ng murs-murs. Ganyan, yan lang yung huli namin guys. Okay na siguro malalaki itong mga glass eye snapper. Malalaki. Dalawa mahigit isang kilo. At maliit lang yung ano natin na nahuli. Yung mga mantasik or A J, amberjack. Sige guys, yan lang muna ang video ko. Abangan nyo na lang sa susunod.